Ano kayang masarap ulamin? Nahihirapan din ba kayo magdesisyon kung anong ulamin nyo sa araw-araw? Bakit kaya ganun, ano? Samantalang ang dami-dami naman pwedeng maulam. Ay, alam ko na. Ang masarap ulamin mamaya. Maggigisa ako ng ampalaya, tapos bibili ako ng taba ng baboy, lalagyan ko. Tapos babasagan ko ng itlog. Yun, ampalaya con carne ang tawag doon. No, masarap yun. Paborito ko yun. Kaya lang medyo mapait. Medyo mapait sa part na iniwan ka niya at niloko kahit na minahal mo siya ng todo-todo.
Naka ng pulhis ng may kawayan.
Aray ko. Ah.